O kay lakas ng ulan, bumaha na naman, putol-putol na flood project natuklasan. Punot basura'y naglutangan sa binahang mga bayan, naging ilog ang buong kapaligiran. Bakas sa mga mukha ang lungkot ng kabataan, kinalbo ng mga gahaman, sa salapi ang kabundukan. Isa-isang pinagtatabas ang puno sa kagubatan, pananggalang na hindi dapat pinakialaman. Anong nangyari sa flood control project? Konting semento lamang at mga puti. Anino ba ito ng katiwalian? Kaya hinayaan sila, hindi sinubaybayan.
Anong mangyayari sa susunod na henerasyon kung hanggang doon baha ay walang magandang tugon? Nadali niyo naman kami sa inyong mga ambisyon. Talo na kayo sa susunod na eleksyon. Ano sa palagay nyo sa flood control na ito? Nasaan ang inyong mga pangako? Anong nangyari? Wala na bang pagbabago? Mahiya naman kayo, mahiya naman kayo. Mahiya naman kayo, mahiya naman kayo, mahiya naman kayo.